Arestado ang isang trabahador na most wanted person na nahaharap sa kasong Acts of Lasciviousness at Statutory Rape sa Mlang, Cotabato. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Kulungan ang bagsak ng sospek na kinilala sa alias na Alfredo, tatlumpu't walong taong gulang, sa bisa ng warrant of arrest. Inaresto ito sa Barangay Pulang Lupa ng Bayan. one hundred eighty thousand pesos ang inirekomendang piyansa ng korte sa kasong Acts of Lasciviousness at wala namang piyansa sa kasong Statutory Rape. Ang warrant of arrest ay inisyu ng Regional Trial Court twelve Judicial Region, Kidapawan City. Nasa custodial facility na ang nahuling sospek para sa tamang disposisyon pagkatapos ng pagsasagawa ng medical na pagsusuri. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.